so, ayan na nga guys. So, ayan o. Oh. Takot na takot na ako. Mga dalagang Pilipina yan o. Oh. Dalagang probinsyana o. Oh, di ba gagaling lumangoy yan o. Oh. probinsyana ng oh, ayan. Takot na po ako pumunta doon Oh. Muntik na ako kanina eh. Ayan o. Oh. Gagaling sana all. Sana all guys oh. ba ginagawa ng mga 'yan oh. Oh. Pila-pila daw oh. Pipila pa. Sino mauuna daw? Mm-hmm. <laughs> mm -hmm. Lola, lang. Ayan na ayan na, sila. Ayan na sila. Ayan na sila. O, ayan. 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 Gagaling, oh. Wow. Galing. Oh <laughs> Oh, ayan na, ayan na, ayan. Ano? Enjoy? Ali <laughs> shout ah, Libreng shout-out, ah! Ayan <laughs> ayan